Alas 6:29 ang oras po natin sa ating police report. BINATILYO, binawian po ng buhay matapos masalpok po ng SUV. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Binawian ng buhay ang isang binatilyo matapos masalpok ng isang SUV habang nagbibisikleta sa barangay Santa Maria sa bayan ng San Jacinto tanghali ng Sabado at 31 ng Mayo. Kinilala ang biktima ng isang 13 anyos na binatilyo residente sa bayan. Ayon sa ulat ng pulisya, nagbibisikleta papuntang Manaoag ang biktima kasama ang dalawa pa nitong kaibigan nang bigla umanong mawala ng kontrol. Dahil dito, aksidenteng nabangga ang biktima at nagulungan pa ng paparating na SUV. Agad naman na naitakbo sa pagamutan ang biktima na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan, ngunit idineklarang dead on arrival.
Itong minor po natin kasama yung dalawang kaibigan niya na minor din ay nagbabike po papunta ng Manaoag. Then dun nga sa lugar na pinangyarihan ng aksidente, parang nag-serve yung bike niya at napunta po sa gitna ng kalsada. E tamang-tama naman po itong Innova na nagta-travel papunta dito sa bayan ng San Jacinto. O, nasagi po niya kasi nga overtake itong Innova. Yun nga po, nasagasaan. At nung dinala po sa Mapandan Hospital, eh, na-declare po na namatay yung
Ayon kay San Jacinto MPS Deputy Chief Police Captain Sherwin Sinang Jr., patuloy umano na nagsasagawa ng imbestigasyon ng mga otoridad. Samantala, naghain na ng affidavit na hindi maghahain ng kaso ang pamilya ng biktima at nagpasyang makipag-areglo sa driver ng SUV matapos ang naganap na aksidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.